Hello, good day everyone. So, tayo sa oras na ito ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Modulo Art, square grid. Okay. Sa ating paggawa ng Modulo Art, maraming designs na pwede tayong matutunan, katulad ng mga kaleidoscope, circular kaleidoscope, convergent design, square grid design. Pero sa oras na ito mga kaibigan, ang pag-aaralan natin is square grid. Basic ito. Kapag natutunan mo na ito, that's the time na matututunan mo na yung mga ibang designs paggawa ng Modulo Art. So, ang unang process natin ay gagawa tayo ng 4 quadrants dito. Ayan. 1, 2, 3, 4. As you can see, meron tayong apat na quadrants dito. Ha? Ito, 1, 2, 3, 4. Okay? So, dyan sa 4 quadrants na yan, ito ang unahin natin. Ito ang pangalawa, ito ang pangatlo, at ito ang pang-apat. Ha? Okay, so let's start. Hatiin mo to equally sa apat. Guguhit ka dyan ng apat equally, ha. Dito rin, guguhitan mo ng apat. Dito rin, maguguhit ka ng apat. At sa baba, maguguhit ka rin ng apat. Yan. So, kapag naayos nyo na yan, buburahin nyo lang yung mga sobrang mga guhit. Ganyan. So, pangalawa ay gagawa kayo ng legend. Itong legend, kanya-kanya kayong design dyan. Ayan. Gagawa kayo ng design depende sa idea ninyo. But for the sake of this lesson, dadalian lang natin ang idea natin or designs natin katulad niyan. Okay? 0, 1, 2, 3. Yan. 0, 1, 2, 3. Lalagyan mo to ng 1, 2, 0, 1, 2, 3. Next is here. 1, 2, 3, 0. Next is 2, 3, 0, 1. At 3, 0, 1, 2. So, tignan nyo, meron kayong mabubuong pattern dyan. Isusulat nyo yung number na yan at isulat nyo lang ng manipis para madali ninyo mabura. Etong part na ito, etong vertical, patayo, ay mapupunta dito, pahiga. Lahat ng vertical na numbers mapupunta pahiga. So, 3, 2, 1, 0. Susunod is 0, 3, 2, 1. And so on, makikita nyo na yan. Okay? Next is itong pahiga, iikot siya ng 90 degrees. Dito, 3, 2, 1, 0. 0, 3, 2, 1. Yan, 1, 0, 3, 2. And 2, 1, 0, 3.
Next, ikot na naman siya ng 90 degrees dito. So, we have 3, 2, 1, 0, 0, 3, 2, 1. Yan. Yan. Pwede nyo nang kuhanan ng picture yan para hindi kayo malito sa numbering. Ngayon, after nyan, lalagyan nyo ng 0. Ito yung unahin nating quadrant. Upper left part. Lahat ng nakadrawing sa 0. Kanya-kanyang design ito ha. Kung anong design ang gusto ninyo, bahala kayo. Lahat ng 0, lalagyan mo ng kung anong design ang nakalagay sa 0. Yan. Also with 1. Also with 2. Also with 3. Ayan. So, nakabuo tayo ng pattern dito sa first quadrant na nagsimula tayo. Next is dito. Ikot tayo ng 90 degrees. Yan. So, nakita ninyo yung mga design, umikot ng 90 degrees. Itong pink dito, napunta na siya sa kanan. So, yan naman ang isusunod natin dito sa next quadrant. Lahat ng 0, lalagyan mo ng design kung ano nakasulat sa 0, pero 90 degrees ang ikot niya. Lahat ng 1, lahat ng 1, lahat ng 2, at lahat ng 3. Yan. Dito, next quadrant tayo, iikot na naman siya ng 90 degrees. So, yung pink na nasa right side, mapupunta na sa baba. Ha? Ayan o. Umikot sila. So, lahat ng 0, lalagyan mo ng ganyan. Lahat ng 0, lahat ng 1, lahat ng 2, at lahat ng 3. Next, on this part, iikot na naman siya ng 90 degrees. So, as you can see, yung pink napunta na sa left. So, 1, 1, 0, 0, 0. Lahat ng 1, 1, 1, 1. Lahat ng 2, ayan. At lahat ng 3. So, makikita nyo nakabuo na tayo ng Modulo Art design. Ngayon, kapag gagawa kayo ng Modulo Art, you can make other designs other than this. Okay? So, I hope you learned something from this video. Kung nagustuhan nyo ang ating tutorial at gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman sa Modulo Art, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi, lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.